Ayan, so si Cory naglalagay ng uh, harsya doon sa harap na palo. Ayan.
So ayan, um, halos matapos na yung pagkabit ng banting o harsya. So ayan, rumbo-rumbo lang yan guys. Nylon na three hundred ang number na gamit namin dyan. So kailangan pang higpitan na maayos yan. Paibas ngayon mga katribo. Kita nyo naman, oh, uh, maya-maya lang mawala na lahat ang tubig dito. Malaki ang hibas ngayon. Ayan, tapos yung mga upuan natin, almost uh, tapos na rin. Ayan, formang-forma na rin mga katribo ang ating upuan.
Okay guys, yun yung update sa bangka na gawa ng Tagbanwa dito sa uh, barangay na Purong Tagbanwa. Ayan na siya ngayon. Um, almost done na siya. Kinakabit na nila yung harsya. And may mga upuan na rin. Tapos na rin yung uh, bunk bed. Na-install na yung manibela. Nakabit na ang mga palo. Ayan siya ngayon.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Notebook, kunin mo doon. Kaya may notebook tayo dyan para sa tabako. O, malay kamuban sila ha.
Ha?
O, malay kamuban sila ha dito.
Ay, hindi ako nang paila doon.
Ah.
Yan na guys. Halos uh, mabuo na siya. Naumpisahan na yung roof deck. Tapos na yung upuan. So konting kembot na lang to guys. Matatapos na rin to.